Abot na ta diri subong sa Manhoy, Roxas City, Capiz. At konting tiis na lang sa mga iba't ibang lugar, malapit na kami dyan guys.
As. Kaya yes.
I-comment nyo na ang lugar nyo guys. Yes one guys, for today's video, shout out muna sa sound system, aray ko.
Ngayong
Ngayong araw guys, wala nang sit-sito, pinuntahan na kaagad namin yung lahat na nag-comment sa amin. At una namin pinuntahan itong Santa Cruz, Dumalag, Capiz.
amin.
Kaya wala man player nagpakita sa amon diri, nag-decide na lang kami sa Manit naman.
Tis. Balik.
Balik naman kami guys.
Sa
Sabi nalik-balik naman, paldo na kagad yung gasolina. Pero okay na lang nakita naman nandun ang manggad yung Dumalag ang Mount Panginraon. Pero I realize nga kalain gali kung gulpihon mo isa ka bagay.
pero big
Because the end of the day, paasahon niya lang ka nga man.
kay
Pag-abot mo sa isa ka lugar, wala ka balo kung may tao kung wala.
tiyak
Ang natabo sa amon subong, natulala na lang kami.
kami
Kag ari na tani kami subong sa gym sang Manit.
tit
Kay wala man player dire, nag-decide na lang kami mapamanhoy.
Shout out, shout out ano yun? Kila tol. <laughs> Shout out, shout out. Shout out ah.
Basta chicks boy ang mga upod mo.
bis
Bisan wala plano magbakal sang rambutan, nakabakal na lang kami.
ti
Kay hindi man rambutan ang habol, kundi chicks man. Aray ko. Big shout out kay ma'am nga nagabaligya sa rambutan, gwapa gid kayo.
ko no
Nakabakal man kami rambutan sa hindi oras kakagwapa mo ma'am.
ba
Gani next, alam niyo ang strategy kung may anak kayo maganda.
da
Mabilis yung bintahan ng mga paninda nyo guys.
May gidya rambutan nila oh.
Guwapa ba kabigya?
Gwapa pa kabaligya, tamis pa. Ubos na nito pa siya pretties no?
Ay, bakali mo nga kano. Basta dalaga, bakali mo nga rambutan.
Then, gani, basta daga no? Thank you again ah. Keep the change. Yeah, <laughs> water. Iba gima basta. Basta checks ka bantay, iba gima no? <laughs>
Continue na tayo guys, naubos yung oras natin doon sa chicks.
iba
Talaga pag chicks at babae yung usapan guys. At di katagalan, malapit na kami ngayon sa Manhoy, Roxas City, Capiz.
guys.
Ari kita subong sa Manhoy guys. Amo na ang uh, gym sang Manhoy. So, angan-angan ta lang guys. Kay nagaulat pa kita ka mga player nila dire. Eh wala pa. Shout out. Shout out, shout out, shout out. Nice. Top, ikaw top. Shout out.
Shout out na na sa mga tisuyon nga tao diri sa Manhoy guys ah.
Big shout out kay Stanley. Big shout out. <laughs> Shout out na, shout out ah.
Masim shout out ko.
Shout out na.
Kag big shout out man sa mga gwapahon yung estudyante diri sa Manhoy guys, mga gwapa gid.
two five, two five. Shout out na.
So hindi naman katagalan, start na ng laro natin guys. Sa tanong bola, nakascore kaagad si Parley.
Iba
Iba talaga kalabanin taga Manhoy, may shooter talaga sila dito. Unang game pa lang pero uminit niya yung depensa sa isa't isa.
Nice one.
Shout out na kay Manuel nga binasket grupo eh, kaya kinaon pa sa gwa. At ang apple counted pa yung kalaban.
bun
Buti lang trabaho ni Parley, naka one point din kami. Ito talaga yung nagandaan ko pag humawak si Cardoso ng bola. Kita niya talaga kung saan niya ibigay yung bola.
kita
Kaya naka-easy one point naman kay Tupas.
shout Gar
Shout out na kay Manuel nga busog na. Cardoso nagadala sa bola. Pinasa kay Tupas.
at pick
Tupas nagkumagat naman yung kalaban. Kaya naka-easy one point para kay Tupas. Ito yung masakit dahil may big man sila dito guys.
ito
Hindi maharang. Kaya naka-easy kuha siya ng foul counted.
kaya ito
Ito talaga yung nagustuhan ni Cardoso yung laro, yung hinaharas siya.
tignan yan
Tignan ko na yung gawin niya guys. Tuloy dumiretso yung kalaban. Buti ng dulas yung chinilas ni Cardoso. At ito yung mga invisible na passing ni Cardoso kay Tupas.
at
At Tupas nagpick.
at
Kumagat naman yung kalaban. Kaya naka-easy one point para kay Tupas. At pag-change court, naka-easy one point naman para kay Artos.
at at
Pumakita din si Jojo ng busy ball na galawan guys. <laughs> Naka-easy one point naman. Ito na yung sabi kong tirador dito sa Manhoy, naka-easy one point naman. Kahit saan lang makapwesto, pasok kaagad yung bola. Hindi lang isang tirador dito, dalawa pala guys. Nag-screen si Artos kay Cardoso at biglang humingi ng bola kaya naka-easy one point si Artos kay Cardoso. At nasundan din ang passing ni Tupas kay Parley kaya naka-easy one point na naman kami.
Si.
At ito yung medyo masakit na laro ng kasama namin guys.
Mi.
Kaya hindi na yung basket, medyo wrestling na yung nangyari sa kanilang dalawa.
Guys. Jo.
Jojo nagadala sa bola, pinasa kay Parley para sa gimbal, nagtira. Gimbal. Dalawang game nito guys, panalo sa una. Uminit na si Tupas, naka-easy one point kaagad para kay Tupas. And still again Tupas nagadala sa bola, pinasa kay Gardose.
Gar.
Gardose na sobrahan sang layup, disgrasya pa.
Pa.
Tignan yung depensa ni Manuel guys, gigil na gigil na makakuha ng bola.
Mina.
Naman niya talaga yung isa para hindi na makakuha ng bola. Kaya nagmaylo-maylo yung kalaban, nakala niya kakampi niya si Manuel.
Kaya.
Naka-easy steal si Manuel.
L.
Gigil na gigil talaga si Manuel na score, pinasahan ni Gardose kaya naka one point talaga si Manuel. Kasi naman magandang galaw ni Tupas, pinasa kay Artos, tinira ni Artos, hindi pa pumasok.
L. Hin.
Hindi si Manuel kontento ni sa score niya, humingi ng bola kay Gardose kaya ayan, isang one point naman kay Manuel.
Chip.
Siyempre hindi si Artos mapahuli, dami yung error niya kaya binawi niya, naka-easy one point. Ito yung maganda din na sundot ni Tupas yung bola sa kalaban.
Point. Kaya.
Kaya na-steal ni Gardose at pinasing sa forward. Kaya naka-easy one point na naman para kay Artos.
Kaya. Dos.
Dito na uminit si Tupas sa second game namin kahit alanganin tumira, pasok kaagad yung bola. Pero wag ka dahil may shooter din yung kalaban namin. Pero dito talaga napakilala si Tupas kung gaano siya kagaling sa shooter.
Pero.
Bang!
Paghawak ng bola, pe, kumagat naman yung kalaban kaya naka-easy one point si Tupas.
Bang!
At dito din sana si Manuel magpakilala kung gaano siya katindi magtira. Na sobrahan ka namin, disgrasya pa.
Ba.
Bali last game na kami sa second game guys, ito yung pangyayari.
Pin.
Pinasa ni Tupas kay Parley. At kaga naman ni Parley tinira.
At. Tig.
Tignan niyo yung paa pag hindi ka kumbinsido sa tira mo.
Mo.
Tinatak niyo yung paa kahit walang alikabok. Pero panalo pa rin kami si Kalawa guys, hindi na namin nabidyoan. Shoutout sa referee namin, honest talaga.
Shout out, shout out. <laughs> Shout out, shout out, shout out.
Pa-shout out kay ano, kay Nokyaw ah.
Nice, big shout out. Tirador gali ni isang Manhoy oh. Tol. Shout out, shout out sa nagka-comment. <laughs> Shout out sa financier sa uh, Manhoy. Thank you, thank you, thank you. Ayo na kami, tol. Una kami, una kami. Thank you, thank you. Nice game. Paldo mga grupo. Tol. Paldo, paldo. Apo sampang. Tatlo game. Paldo. Paldo. Ti. Tol, tol. Ikaw ko na malakas. Kag Tupas eh. <laughs>